Magandang araw mga bata, ang pag-aaralan natin ay tungkol sa ating pambansang teritoryo. Mahalagang malaman ng mga naninirahan sa isang bansa kung hanggang saan ang sakop nito. Sa pagkakaroon ng ganitong kaalaman, malalaman kung hanggang saan lamang maaaring magpunta o makakuha ng mga likas na yaman. Sa gayon ay makapag-iingat at mapapanatili ang magandang pakikipag-ugnayan sa ibang bansa. Mga kasanayan para sa araling ito. Una, natatalakay ang konsepto ng bansa at pangalawa, naipaliliwanag ang mga saligan ng lawak at hangganan ng teritoryo ng Pilipinas. Ang ating layuning pampagkatuto ay, una, nasasabi ang kahulugan ng hangganan at teritoryo, pangalawa, natutukoy hangganan at lawak ng teritoryo ng Pilipinas, pangatlo, natutukoy ang teritoryo ng Pilipinas ayon sa kasaysayan at saligang batas at panghuli, natatalakay nagteritoryo ng Pilipinas gamit ang iba't ibang batayan gaya ng kasaysayan at saligang batas. Suriin ang mapa. Gamit ang mapa, punan ang chart ng bansa, pulo, at anyong tubig na pumapalibot sa Pilipinas at sagutan ang tanong sa ibaba pagkatapos ng gawain. Gamit ang larawan ng mapa ng Pilipinas sa Timog Silangan Asya, mag-iisip ng hashtag na nagsisimula sa T at H ang mag-aaral tungkol sa kahalagahan nito sa pagtukoy ng sakop ng Pilipinas. At pagkatapos ay magbibigay ng konting paliwanag sa napiling hashtag. Tukuyin ang mga konsepto tungkol sa aralin. Gawing gabay ang mga letrang nasa loob ng kahon upang matukoy ang mga konsepto.
Pambansang Teritoryo ng Pilipinas. Ang pambansang teritoryo ay tumutukoy sa lawak at hangganan ng lupain at katubigan, kasama ang himpapawid at kalawakan sa itaas nito, ayon sa itinakda ng batas at kapangyarihang ipinatutupad ng Estado. Dito naninirahan ang mga tao o mamamayan na pinamumunuan ng isang pamahalaan. Ang lawak at hangganan ng teritoryo ng isang bansa o pambansang teritoryo ay may mga saligan o pinagbabatayan. Ang mga saligan nito ay ang kasaysayan, saligang batas, atas ng Pangulo, at doktrinang pangkapuluan. Mahalagang malaman ng bawat Pilipino ang mga saligang ito upang maging gabay sa kanilang pamumuhay, pangangalaga sa mga likas na yaman, pakikipag-ugnayan sa iba pang bansa, at maging sa pagtatanggol sa teritoryo. Pambansang teritoryo ayon sa kasaysayan. Ang teritoryo ng Pilipinas ay mas lumawak sa paglipas ng panahon bunga ng sumusunod na mga pangyayari. Tunghayan ang timeline. Kasunduan sa Paris noong ika-10 ng Disyembre taong 1898, ipinagkaloob ng Espanya ang Pilipinas sa Estados Unidos sa halagang 20 milyong dolyar. Kasunduan sa Washington noong ika-7 ng Nobyembre taong 1900, sa kasunduang ito ng Espanya at Estados Unidos ay naidagdag sa teritoryo ng Pilipinas ang mga pulo ng Cagayan de Tawi-Tawi, Sibutu at Sulu. Arbitrasyon sa pulo ng Palmas noong 1925, inilaban ng Pilipinas sa ilalim ng pamamahala ng Estados Unidos sa Permanenteng Korte ng Hague ang pag-angkin sa pulo ng Palmas na ngayon ay bahagi ng Indonesia. Pagpanig ng Permanenteng Korte ng Hague sa Netherlands noon FG 1928, ipinagkaloob ng pamahalaan ng Netherlands ang pag-angkin sa pulo ng Pilipinas ng Palmas noong ika-4 ng Abril taong 1928 dahil nasa ilalim na ito ng pamamahala ng nasabing bansa noon pang 1700. Kasunduan ng Estados Unidos at Britanya noong ika-2 ng Enero, 1930, nalikha ang 10 bagong guhit na naghahati sa Hilagang Borneo at teritoryo ng Pilipinas na nagsasaad na nasasakop ng bansa ang Turtle Islands at Mangsee.
Arbitrasyon sa siyam na dash line ng China, noong ika-12 ng Hulyo, 2016, pinanagan ng Permanent Court of Arbitration ng Hague ang Pilipinas sa pagsasawalang bisa ng siyam na dash line ng China alinsunod sa umiiral na batas sa United Nations Convention on the Law of the Sea. Sagutan natin ang unang gawain, sa pamamagitan ng chart, punan ang mga impormasyon na naaayon sa hinihingi nito. Pambansang Teritoryo ng Pilipinas ayon sa Saligang Batas. Pambansang Teritoryo ng Pilipinas ayon sa Saligang Batas ng 1935, gamit na batayan ang Saligang Batas ng 1935, itinakdang mapasama sa teritoryo ng Pilipinas ang kasalukuyang isla lalawigan ng Batanes, na hindi pa kasama sa napagkasunduan sa Paris noong 1898. Isinama ang lugar na ito sa mga sakop ng Pilipinas dahil sa paninirahan doon ng maraming Pilipino. Pambansang Teritoryo ng Pilipinas ayon sa Saligang Batas ng 1987, ayon sa Artikulo 1 ng Saligang Batas ng Republika ng Pilipinas, ang pambansang teritoryo ay binubuo ng kapulo ang Pilipinas, kasama ang lahat ng mga pulo at mga karagatan na nakapaloob dito, at lahat ng iba pang mga teritoryo na nasa ganap na kapangyarihan at hurisdiksyon ng Pilipinas, na binubuo ng mga kalupaan, katubigan, at himpapawirin nito, kasama ang dagat teritoryal, ang lalim ng dagat, ang kailaliman ng lupa, ang mga kalapagang insular, at ang iba pang mga pook submarina nito. Ang mga karagatang nakapaligid, nakapagitan at nag-uugnay sa mga pulo ng kapuluan, maging anuman ang lawak at mga dimensyon, ay nag-aanyong bahagi ng panloob na karagatan ng Pilipinas. Pambansang Teritoryo ng Pilipinas ayon sa Atas ng Pangulo. Atas ng Pangulo bilang 1596, ipinahayag ni dating Pangulong Ferdinand E. Marcos Sr., noong ika-11 ng Hunyo taong 1978 ang pag-angkin sa pulo ng Kalayaan na may layong 270 kilometro mula sa baybayin ng Palawan na sakop ng teritoryo ng bansa. Isinaad sa atas na inaangkin ng Pilipinas ang pangkat ng mga pulo ng Kalayaan o Spratly Islands at ang Panatag o Scarborough Shoal.
Atas ng Pangulo bilang 1599, kaugnay sa pagprotekta ng teritoryo, itinakda ng Atas ng Pangulo bilang 1599 noong 1978 ang eksklusibong sonang ekonomiko o Exclusive Economic Zone, EEZ, ng Pilipinas. Sa pagtatakda nito sa loob ng 200 milyang sona, nagkaroon ang Pilipinas ng pinakamakapangyarihang karapatan na galugarin, paunlarin, pangalagaan, at pangasiwaan ang mga likas na yamang dagat. Pambansang teritoryo ng Pilipinas ayon sa doktrinang pangkapuluan. Ang Exclusive Economic Zone, EEZ, ay tumutukoy sa sonang pandagat ng mga estado lamang ang may natatanging karapatan na pagyamanin. Bunga ito ng kasunduang pinirmahan ng 117 bansang miyembro ng United Nations, UN, na dumalo sa United Nations Convention on the Law of the Sea noong ika-10 ng Disyembre taong 1982 sa bansang Jamaica. Sa kasunduang ito, naging 12 milya o 19.32 kilometrong palibot sa kapuluan ang dating 3 milya o 4.83 kilometrong sakop ng EEZ ng Pilipinas. Napakahalaga ng doktrinang pangkapuluan sapagkat ito ang nagtatakda na ang Pilipinas ang may karapatang pagyamanin at gamitin ang mga likas na yaman na makukuha sa sonang ito. Sa kabila ng kasunduang ito, inaangkin din ng Brunei, Malaysia, Taiwan, China, at Vietnam ang bahaging ito ng kanlurang dagat ng Pilipinas o West Philippine Sea. Bunga ng hindi pagkakaunawaan sa kung sino ang may karapatan dito, dinala ng Pilipinas ang isyu sa Permanent Court of Arbitration noong ika-22 ng Enero taong 2013. Ito ay isang arbitrasyon o korteng namagitan sa Pilipinas at China. Pumabor ang PCA sa Pilipinas noong ika-12 ng Hulyo taong 2016. Gayunpaman, hindi tinanggap ng China ang desisyon kaya't hanggang ngayon ay pinaglalabanan pa rin ito hindi lamang ng Pilipinas at China, kundi maging ng iba pang kalapit na bansa. Sa kabuuan at batay sa mga saligang tinalakay, ang teritoryo ng Pilipinas ay may sukat na 300,000 kilometro kwadrado o 30 milyong ektarya. Ito ay binubuo ng 298,178 70 kilometro kwadrado na kalupaan at 1,830 kilometro kwadrado na katubigan. Ito ay may hilagang bahagi ng Borneo at may lapad na 965 kilometro. Binubuo ito ng 7,641 na malalaki at maliliit na pulo. Ang bahaging dagat ay may sukat na 438,957 milya kwadrado. Mayroon itong mahabang baybayin na may sukat na 17,450 kilometro. Tandaan natin mga bata, ang pambansang teritoryo ay tumutukoy sa lawak at hangganan ng lupain at katubigan, kasama ang himpapawid at kalawakan sa itaas nito, ayon sa itinakda ng batas at kapangyarihang ipinatutupad ng Estado. Ito ay may mga saligan o pinagbabatayan tulad ng kasaysayan, saligang batas, atas ng Pangulo, at doktrinang pangkapuluan. Ang kasalukuyang teritoryo ng bansa ay bunga ng sumusunod. Batay sa kasaysayan. Batay sa saligang batas. Batay sa atas ng Pangulo. Batay sa doktrinang pangkapuluan. Sagutin ang mga sumusunod na pahayag. Isulat ang salitang kasaysayan kung ito ay tumutukoy sa teritoryo ng Pilipinas ayon sa kasaysayan at salitang saligang batas kung ito ay tumutukoy ayon sa saligang batas. Balikan muli ang mga napag-aralang konsepto tungkol sa teritoryo ng Pilipinas ayon sa kasaysayan at saligang batas at punan ng mga kaisipan ang diagram ayon sa hinihingi nito.
Basahin ang mga pangyayari sa kasaysayan na naging saligan ng pambansang teritoryo ng Pilipinas. Iguhit sa kalahating bahagi ng papel ang hugis sa hanay B na kinalalagyan ng tinutukoy na pangyayari sa hanay A. Sagutin ang mga sumusunod na katanungan. Isulat ang inyong sagot sa loob ng kahon. Hatiin ang klase sa apat. Pumili ng isang gawain ang inyong grupo upang lumikha ng gawain na nagpapakita ng naaayon sa teritoryo ng Pilipinas ayon sa kasaysayan at saligang batas.